Ang pinaka-worst na nangyayari sa tindahan namin na nilayasan pa kami ng libo-libong utang. Tapos may mga tao pa na sa'yo bibili, ah, sa'yo uutang pero sa, sa iba bibili. Kasi nga hindi na sila nagpapakita dahil ayaw nilang masingil sa kanilang mga inuutang. Kumbaga parang nagtatago sila. Hello guys! Hello mga kanegosyo! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa channel namin, Rose and Dave Channel. At kung bago ka pa lang sa aming channel, ako nga pala si Ate Rose ninyo, ang tindera ng bayan. Okay, so bago tayo mag-start guys, ay i-shout out ko muna si Karen Jane Salmon. Ayan, nakita ko siya sa comment kaninang umaga. Sabi niya, Ate Rose, kapitbahay tayo nung two thousand six. Nakita ko yung tindahan mo noon ay napakaliit pa. Ngayon ay napakalaki na daw. Ayan, tamang-tama lang po. Karen Jane Salmon, ayun. Maraming salamat sa panonood. At kay Ma'am Marie Kabamungan, thank you so much po Ma'am Marie, andyan ka palagi. Kay Ma'am Mimi Dubas, na mahal na mahal si Pupoy, thank you so much. Mga organic viewers po to guys ha. Tapos ito pala si Gray Gasok. Ito si Gray Gasok ay matagal nang nawala. Ngayon, bumalik na naman sa pagwa-Y T. Sana tuloy-tuloy na to Gray ha. Tuloy-tuloy na. Si Gray Gasok kasi guys ay nung Uh, nag-start pa lang kami na mag-YouTube, nagla-live, andyan si Gray Gasok palagi. Wala pa siyang channel noon. Ayan, so nung nag-start na siyang mag-YouTube, bigla siyang nawala. So ngayon, bumalik na naman si Gray Gasok. Ayan, shout out sa iyo ng bonggang-bongga. Okay, so for today's vlogs, ay pag-usapan natin ang tungkol sa utang guys. Kasi ang utang ay ito yung pinaka problema ng may isang sari-sari store. Ayan, palagi nilang tinatanong kung Ate Rose, nagpapautang ba kayo? Ayan, so ngayon, may nagtanong nga sa aking comment section na si Ansbert Gayas. Ayan, sabi niya, Ate Rose, wala bang nangungutang sa inyo na di nagbabayad tulad sa amin? Araw-araw kaming busy, marami kaming mga customer, pero puro utang. Ewan ko kung utang ba ang tawag nito or hingi na lang kasi hindi na sila nagbabayad. Ayan, so kawawa naman kung ganito yung tindahan natin. Kung ganyan yung tindahan natin na busy tayo buong araw, tapos puro lang pala utang. Ayan, so Sir Ansbert Gayas, relate na relate po ako sa sitwasyon nyo noon. Noon ha, noon. Pero ngayon, wala nang utang sa aming sari-sari store. Ayun po, naaalala ko noon na sobrang busy ko, buong araw, busy ako, pero busy ako sa mga utang. Pagdating ng gabi, pagbilangin ko na yung aking kita, kunti lang yung kita ko kasi nga, puro pala utang. Hindi makapal yung benta ko, makapal ang listahan ko. Yun yun ang pinaka-worst na nangyayari sa tindahan namin na nilayasan pa kami ng libo-libong utang. Tapos may mga Tao pa na sa'yo bibili, ah, sa'yo uutang, pero sa, sa iba bibili. Kasi nga, hindi na sila nagpapakita dahil ayaw nilang masingil sa kanilang mga inuutang. Kumbaga, parang nagtatago sila na hindi mo siya makita para hindi mo masingil sa mga obligasyon nila. So, yun yung experience namin noon na napakasakit talaga sa ulo. Nakikita mo na lang na yung mga paninda mo ay kumukonti na. Bakit kumukonti na? Wala ka nang mai-rolling, wala ka nang maipangbili kasi, kasi nga hindi pa nagbabayad yung, yung mga nangungutang sa tindahan natin. So yun yung uh, experience ko noon. Lahat naman siguro tayo na may tindahan ay nakaka-experience ng uh, ganitong sitwasyon. Pero pwede natin yan na maiwasan. Ayan, sa totoo lang, sa panahon ngayon, sa ngayon, wala na talagang utang sa aming sari-sari store. Stop na talaga kami sa utang. Ah, uh, siguro sanayan na siguro yan. Pag masanayan na kayo ng mga, siguro mga tao sa barangay ninyo or sa paligid ninyo, mga kapitbahay ninyo na hindi na kayo nagpapautang, masanay na din sila. Ayan. Ang sa amin lang, yung ginawa namin, kasi nung time na yon na marami pang utang sa aming tindahan, ako lang po yung naiwan dito. Yung parang, kasi simula ko pa lang na magtinda, syempre, uh, gusto mong yung mga kapitbahay mo ay parang mga close sa'yo. So, maganda yung pakikitungo mo sa kanila. Halos lahat ng mga customer ay maganda yung pakikitungo mo kasi nga gusto mo na mapalapit ang loob nila sa'yo na bibili sa tindahan mo. Kaya lang ang mangyayari pag sobrang close kayo, sobrang malapit kayo sa ibang tao, sa mga customer, ayan, doon na papasok yung utang. Kaya dapat merong limitasyon yung pagiging close natin sa ating mga customer. Ayan, so hindi naman ibig sabihin na hindi talaga tayo magpapautang. Pag may emergency talaga, pag nakikita natin na kailangan na talaga nila ng uh, item na yan, halimbawa mga gamot or need na talaga nila, pwede natin silang pagbigyan. Pero kailangan meron tayong limitasyon. Pero sa ngayon talaga guys, sasabihin ko sa inyo, wala na talagang utang dito sa tindahan namin kahit piso. Uh, wala kaming wala kaming listahan dito na, na meron silang makakapal na mga listahan, may mga notebook sila na mga listahan ng mga customer. Wala na talaga yan dito sa tindahan namin. Stop na talaga. Nadala na talaga kami guys. Grabe, sobra. Sobra yung nangyari. Ultimo cash ay hinihiram sa akin, pangbayad lang nila ng kung ano-ano yung mga utang nila. Sobrang buti ko sa kanila. Kaya lang na-observe nung si Kuya Dave ay umuwi na nga dito, balikan na naman natin. <laughs> Si Kuya Dave umuwi na kasi ako na lang ang ako lang kasi yung nagtitinda. Nakita niya sobrang kapal ng listahan, tapos parang wala masyadong improvement sa tindahan kasi nga napunta lang sa utang. Hindi mo kaagad mairo-rolling yung iyong kapital kasi nga hindi ka pa binabayaran ng mga nangungutang sa iyo. Yun, yun lang yung uh, malaking problema.
Yung mga dating customer namin na nangutang sa amin, nung time na si Kuya Dave na yung nagbantay, sinabihan niya na na hindi na kami magpapautang. Ayan, kasi nga wala na kaming pang tapal pa dito sa aming tindahan. Wala na kaming pang dagdag pa kasi nga uh, nandito na siya, umuwi na siya, wala na siyang trabaho. Siguro, yun yung pinaka-reason namin na yung dahan-dahan naming uh, na-stop yung utang dito sa tindahan namin, guys. Ayan. So, ayan. Paano ba yung mga kamag-anak nyo, Ate Rose? Yung tanong ni, ni Sir Ansbert Gayas. Yung mga kamag-anak nyo po, Ate Rose, na mangungutang sa inyo na hindi nyo po matanggihan. Ayan. So, depende lang po siguro sa tao. Kasi dito sa store namin, meron naman kami mga kamag-anak, pero uh, nagbabayad naman sila sa kanilang mga obligasyon. Pero sa ngayon ay di na rin sila nangungutang sa amin. Siguro, uh, medyo malayo kami sa kanila. Kaya siguro tinatamad na rin sila magpunta. Kung magpunta man sila dito sa amin, ay hindi na sila nangungutang. Bumibili na lang sila. So yun yung ano namin dito sa aming mga kamag. Ang mahirap kasi pag parang nasa isang compound lang tayo, tapos may tindahan tayo, nakapaligid, ang nakapaligid sa atin halos lahat yung ating mga kamag-anak nga, yun yung, yun yung mahirap talaga. Siguro, di, di ko masasabi na di natin sila pauutangin, no? Kasi wala ako sa sitwasyon nyo kung saan kayo ngayon. Mahirap talaga, mahirap po talaga na may mga kamag-anak tayo na nakikita naman natin na nangangailangan sa atin na hindi natin sila pautangin, di ba? Depende lang po talaga yan sa sitwasyon. Pero dito sa amin kasi, ay yung nasa subdivision kasi kami, halos po ng mga nakatira rito ay may mga trabaho po. So pwede namin silang matanggihan na hindi kami magpapautang kasi lahat naman sila ay di mo nakikita na parang kawawa, ayan, di katulad sa ibang lugar na med-, parang medyo nasa squatters area ka, tapos ikaw lang yung may malaking tindahan, tapos nakikita mo yung mga nasa paligid mo na naghihirap sila. Siguro sa ganyang sitwasyon, di ko ma di ko masabi kung hindi talaga ako magpapautang kasi nga nakikita mo naman sila na naghihirap, di ba? Depende na lang po talaga sa, sa sitwasyon at ewan ko lang. <laughs> Parang ang hirap mag-explain. Okay, so yun. Ang iniisip kasi natin, guys, lalong-lalo na ako noon, na kapag hindi ako magpapautang, ah, walang bibili sa tindahan ko. Pero hindi naman, hindi naman nangyayari yun. Nakita nyo naman ngayon sa tindahan namin na no credit na talaga. So, sa awa ng Panginoon, ganun pa rin yung benta namin. Simula noon hanggang ngayon, ganun pa rin yung benta namin. May pagbabago lang konti dahil na sa panahon ngayon na pandemic, pero di naman Natin uh, katatakutan na pag hindi tayo nagpapautang, walang bibili sa tindahan natin. So, uh, ang ano ko lang na piliin lang natin yung pauutangin natin, tapos uh, lagyan natin sila ng, magbigay tayo ng limitasyon kung hanggang, hanggang magkano lang yung kanilang uutangin, di ba? Okay, so yun na guys, kayo na lang din yung bahala. Ang masasabi ko lang na tayo ang nakakakilala sa mga tao sa ating kapaligiran. Tayo ang nakakaalam kung sino sa kanila ang marunong magbayad. Uh, sa mga tao na hindi marunong magbayad, tayo na lang din ang bahalang uh, magdesisyon kung papautangin ba natin sila ulit. Ang mahalaga ay pinagbigyan po natin sila pero hindi nila tinutupad yung kanilang mga obligasyon. So yun na lang, yun na lang yung masasabi ko. So kasi hindi ko pwedeng masasabi sa inyo na huwag kayong magpapautang katulad sa amin na walang credit ang aming tindahan kasi nga iba-iba po yung sitwasyon natin, iba-iba po yung location natin, iba-iba po yung mga tao sa kapaligiran natin. Yun yung masasabi ko sa inyo. So, nasa sayo na lang po ang desisyon. So, kayo na lang po ang bahala. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much sa time. At kami ay may kasabihan ni Kuya Dave na kapag may itinanim, may aanihin. See you next vlogs po. Bye-bye! Peace!